Ay mga Lods, nandito ako ngayon sa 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 Tissot, sa Tissot sa ano sa G H Mall. Ah, tumitingin po ako ng mga relo. Yan. Mga relo nila, oh. Yan, oh. Mga display ng relo. Tapos ito pinaka ano, oh. Tingnan niyo po mga ano. Yon, ang display na, oh. Oh. Ang galing, oh. Oh, no. Kita niyo 'yan, oh. Dito lang kayo sa G H pupunta. Ang dami ditong relo sa Tissot. Litems, yan. Yun ang mga ano nila. Ma'am, pwede magtanong?
Oo. Ito yung sila P R X.
Ito, sa saan, ma'am?
Yan. P R X.
Ayan, ito.
Yes.
Yun, ito yun.
P R X. Ito, lahat P R X yan.
Yan, ito, ito, P R X yan. Yan lahat. Yan. Oh, ano naman yung mga halaga niyan?
Nasa fifty-nine, gano'n. fifty-nine thousand four hundred.
fifty-nine K. Uh, ito, ito.
Yan, nasa one hundred plus.
Ah, one hundred plus yan. Wow, ang gaganda. So, zoom natin ang ano.
Chronograph.
Chronograph. Yan. Isipin mo, oh. Ang gaganda. Yung sino, sino yung sobrang pera, dito lang kayo pumunta.
Ay, close.
Bili na kayo dyan. Oh.
Close na, gusto mo close.
Close naman daw, i-close. Oh, close. Close, close. Oh. Parang pintuan lang dyan sa labas eh. Ah, galing ah. Oh, ito. Yan. Nandito lang kay ma'am.
Oo. Ito, maganda rin to.
Ayun.
Si Star.
Yan. Uy, kaganda.
seventy-seven.
seventy-seven thousand.
Yes.
Ayan. Mura pa din, mura pa din. Okay pa rin, kaya pa rin ng mga Pilipino yan. Ayan, oh. Si Star. Pandagat yan.
Oo, si Star.
Pang, pang dive siya.
Yeah, thirty bar, three meter.
Pang dive. Hmm. Ayan, three. Oh, ganda. Ganda, ganda oh. Galing ah. fifty, fifty-seven, ah, seventy-seven thousand yung ganon.
seventy-seven. Yung ganyan.
seventy-seven thousand daw yung ganyan. Yung relo na yan. Sea Stars, automatic. Oh, no ma'am, dito na lang ako. Maraming salamat.
Sige.
Okay, tayo.
Ayan. Ano na, sa Rome na, ipakita mo.
Po.
Wala sa Asia yan.
Ayan.
Sabi mo sa...
Yung ganon.
Yan yung, yung design na yan.
Ah, yung, yung T V nila, yung disa, ano na yan, sa Ro.
Hindi, yung design na yan.
Yan, sa Roma lang daw yan napapano, ano, sa Roma.
May ganyang anong design ng buti.
Ayan. Sa Rome, yan, yan, yan.
Yung ano Ano yung tiles na red.
Oh.
Only here in the room.
Yan, yung, yung tiles yan, yung tiles niya. Yung para, yung pinapakita sa T V sa room yan.
Hindi, yung ano, yung tiles niya, yung design.
Ah, yung tiles niya. Eh, yung design ng tiles yan.
Sa room lang may ganyan.
Ang ganda, oh.
Wala sa, wala, wala sa Asia lang, tayo lang dito sa Asia.
Wala sa Pilipinas yan. Ah. Oh, okay.
Na design.
Oh.
O ng concept ng tiso.
Yan, ganyan.
Ang ganda, oh.
Oh, ganda, oh. Ganda ng tiles, no? Wow, hawakan natin. Ayan, oh. Oh, ganda. Okay na, ma'am. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Bye-bye.
Sige.